Ang tanong, deserve ba ng mga guro na magkaroon ng health break? Para sa akin guys, yes. Deserve na deserve ng mga guro na magkaroon ng health break. Number one, hindi lang pag-uwi yan, eh, bahay lang, gawaing bahay o pamilya yung kanyang gagawin, kundi meron pang gawain yan na iuwi na gawain sa paaralan. Alam niyo yan, dahil lalo na pag maraming mga activities, yan, yung isa. Ikalawa, syempre may mga bata na medyo masakit sa ulo, laging napapatawag sa advisor, alam niyo yun. So, deserve din ng guro talaga na minsan magkaroon ng isang linggo na para sa kanilang health break. Kasi hindi lang naman bata yung kinakailangan talaga ng health break, kundi pati mga guro. Kaya nga, medyo maraming mga guro na minsan umaalis na sila sa DepEd o sa pagiging guro. Okay? Kasi nga, sobrang hirap. Sobrang hirap ng maging guro ngayon. Lalo na nga dun sa tinatawag nating child protection. I mean, okay naman yung child protection, guys. Ngunit sana mapag-aralan pa at mas mapalalim pa yung pag-aaral sa child protection. Kasi minsan, kahit gusto magdisiplina ng mga guro, hindi na nadidisiplina ng guro. Kasi likas na talaga sa mga bata may mga pasaway at medyo sakit sa ulo at saka yung kinalakhan kasi nila o yung environment na meron sa kanila. And ayun, hindi naman natin ina-against yung child protection pero siguro dahil doon medyo nakaka-stress din at hindi din alam ng mga guro kung ano yung mga dapat nilang gawin para sa mga estudyante. At syempre, kahit anong mga practices yan, kahit ano pang mga approaches, techniques, ganyan. Minsan, hindi, aminin natin, yes, may umuobra, pero aminin natin, iba-iba talaga ugali ng mga bata, kaya medyo nakaka-stress. And yun, ikalawa yun. Next, ikatlo, syempre, kinakailangan din talaga ng guro dahil sa sunod-sunod ng mga activities na ginagawa sa paaralan, kinakailangan talaga nila magkaroon ng health break kasi yun na lang din yung parang way nila para maalis o ma-stress out. At saka hindi naman lahat ng mga guro eh work and work. Minsan yung mga nag-aaral pa ng masteral, doctoral, yung mga yan, need din nila. Kasi yung Saturday, minsan yung Saturday nila, nagkaklase pa sila, pumapasok pa sila, di ba? So, kumbaga yung health break, ang laki talagang tulong para kahit paano ma-regain yung lakas, yung isip ng mga guro. And yun lang guys, yun yung masasabi ko kung bakit kinakailangan talaga ng mga guro ng health break. Kaya ba, mga ma'am, mga sir, ano ba sa inyong palagay pa yung mga bakit kinakailangan natin na magkaroon talaga ng health break, 'di ba? At bakit deserve natin magkaroon ng health break? Yun lang guys, bye.